Hello po, good afternoon dito sa Saudi Arabia and good evening sa Pilipinas. Ito po mga kamagi, nandito po tayo sa tabi ng daan. Papunta tayo sa trabaho. Ngayon nandito naman tayo sa workplace namin, sa spa. O, papasok na tayo dito. Oh, ito na yung ano namin, reception area. Ayan, yung isang kasamahan natin. Ayan. Ayan, ito yung ano namin, receptionist namin na Bengali. Ayan. Yung kalbo. Yan, ang pinakamaganda namin na masahista. Ito guys, papasok na tayo sa kwarto ko. At ano, pailawin natin para ma... Ito guys, ito yung ano na, yung kwarto ko. Ito sa massage namin. Pa. Yan, may konting ano naman, decoration. Saka ito. Saka ito yung shower room namin. Yan. Ito guys, dito lang tayo muna guys. Bago pa po kayo sa channel ko, don't forget to subscribe and share and press the bell button and select all para update kayo sa sunod na mga video ko. Thank you po. Bye-bye.